At ito, ibang lugar na naman ang pinuntahan ko. Makikipagsapalaran naman ako muli at ito, nakita ko isang dungis. Ayun, papunta sa lobster. Ah, yan pipiliin ko dito, lobster, at ito ang mapresyo. Huwag ka dyan humarang. Umalis ka dyan. Hindi kita kailangan. Ito ang kailangan ko at mapresyo. Hindi kita papanain. Ito ang tututukan ko para makuha. Up! Ayan na! Ayan! Nadampot ko kaagad. Hindi ako pinahirapan. Nasaan na kaya yung dungis na yon? Ah, wala na yon. Di na yan mapakita. Ah, ginalaw ko siya eh, kaya di na yan mapakita. Hanap na lang ako ng iba. Ayun. Dungis pa din. Kaya lang medyo maliit. Hindi katulad kanina malaki yung nagtabi doon sa lobster. Katulad na naman ng iba ko napuntahan na bahura. Ay, may ba, papunta naman sa lobster. Aba, ito na lang ang kukunin ko. Parang ganun lagi ah. Lobster, lagi dito ako sa lobster at mapresyo. Huwag mo na akong pahirapan. Op, ayan na. Ay, salamat naman, di mo ako pinahirapan. Nasalo agad kita.
Wow.
Talagang pag malayo ang pupuntahan mo, talagang kahit para paano makakatagpo ka ng lobster. To, pagkalayo itong lugar na ito, lampas tatlong oras ang biyahe namin ito. Lumalayo kami sa tabi. At ito, meron isang manitis. Ibang klaseng manitis, sipat. Kung magigitik. Ayan, tinamaan na. Kaso hindi siya nagitik. Yan, papalag, palibasa malapad-lapad. Yan, haba ng bigote o balbas. Wala pating ganong guling-guling sa bahura na ito. Ito. Sipatin ko ito sa dungis na ito. Kumagitik. Ayan, tinamaan na. Sa aba, hindi naglampas. Sayang, narla. Tatakasan mo pa ako ha. Hindi kita titigilan, hahabulin kita. Sipat, ayan, tinamaan. Aba, nakagabot. O, nakagabot pati. Nakabunot. Ayan na, oh. Pantatlo. Bago siya nasentro, nagitik. At dungis pa, aba. Bahaya na yata ito ng dungis. Sunod-sunod na. Sipat uli. Ayan, tinamaan.
Dinagdagan ko na pala mga kabayan yung pana ko ng ano, lastiko. At hindi siya nalampas sa ibang isda pag malaki. Para pag malaki, dudubulin ko na lang yung lastik. Ayun, magkadalawa, magkasama. Piliin ko itong isang malaki. Sipat. Ayan, tinamaan, nasintro na naman. Hindi umalis yung isa. Yari ka sa akin. Hindi ka umalis ha. Papanain kita. Tanggalin ko lang ito. Nasaan na yun? Ayan na. Buti di ka naglayo. Ayan na. Sipat na naman. Ayan na. Yuhu, nagitik na naman. Ang ganda ng pagkakatama. Madungis sa lugar na ito, palibasa malayo na ay. Talagang pag malayo ang pupuntahan, maisdang maigi. Ayun pa, marami. Aba, talagang bahayan na ito. Bibidyohan ko sila, di na mapana niyan. At yung lagayan ko, medyo mapupuno na. Ayan, bibidyohan ko na lang. Makuha man ako nito mamaya pa ilan-ilan, pero pipiliin ko na muna yung magandang klase. At baka mapuno yung lagayan ko, ay ang hirap mag-ahon. Ayan, katulad nito, talagbago, malaki. Yan, sapul ka dyan. Maganda ang linaw ng tubig, malinaw na malinaw. Ang ganda ng pagkaka, ano ng video. Malinaw talagang maigi. Nasaan na kaya kasama nito? Ah, walang kasama. Labas na kayo dyan. Ah, ito, nasa ilalim, kanuping. Sayon, tinamaan si kanuping. Yun, medyo nagitik. Ay, gitik talaga, di na naggalaway. Nasentro. Ayun, labay tagod. Sipat. Ayun, tinamaan.
Ang ganda ng pagkakatama, nagitik na naman. Aba, magandang pulso. Aba, lobster. Itong lobster nito mga kabayan, amin, ang tawag nito sa amin mga kabayan, bamboo lobster. Kulay green. Pero hindi ko siya kukunin at maliit pa. Bibidyohan ko lang siya, papakita ko lang sa inyo. Pag maliliit kaya, hindi ko yung kinukuha. Yan, sursungkitin ko siya. Alanganin pa. Mahal ang kilo nito sa amin, na one five. Pero ang pinaka-original sa amin, yung tawagin ay talisayin. Banhawin. Yun ang pinakamahal sa amin, tatlong libo ang kilo. Pero to, one five lang kilo nito sa amin. Simulang two up. Eh ito, isang gramuhin lang ito. Ayan, nagsuot sa koral, sayaan ko na siya. Hahanap na lang ako ng iba kung ano mapapana ko. Sayang naman yan kung kukunin, lalaki pa. At ayun, isang dungis. Kunin ko na ito. Ayan, tinamaan. Kunin ko na ito, ipupuno ko lang sa lagayan ko at masampa na kami. Sa susunod mga kabayan, kukumpletuhin ko na yung video ko, yung video sa ibabaw, video sa tabi. Ay susundin ko yung payo niya kung yun ang ikagaganda.
Okay!
At ito, kanuping. Nakatalikod. Sipatin ko na naman. Kung tatamaan. Sipat, nakalabas yung ulo. Sapul ka dyan. Ayan, tinamaan na nga. Sentro. Yan ang tunay na gitik. Yan, malaki ito. At dinubulan ko na naman ang lastiko. Kanuping para lumampas. Sipat. Ayaw, tinamaan. Ay sus, natipak pa yung kural, sayang. Yan, malaki-laki. Nasaan kaya kasama nito? Hanapin natin ang kasama baka sakali. Nasaan na? Ayun, sabi ko na. Kanuping na naman, kasama niya. Ayan, tinamaan na. Ako'y muli pala nagpapasalamat sa lahat ng aking manonood. Lahat ng sumuporta sa akin, maraming maraming salamat po. Mga kabayan ko, ay muli magsha-shoutout na naman tayo sa mga nagpapa-shoutout.
Magandang araw man po sa inyo o gabi man na mapanood niyo ito. Ito, kay Edna ko from Tigbauan, Tabuelan, Cebu. Shout out sa iyo. Maraming salamat po sa panonood mo sa aking YouTube channel. At ito, si Leonelo Abenido, shout out sa iyo. Ako ay nagpapasalamat din sa iyo sa pagsuporta mo sa aking YouTube channel. At isa pa, si Pancho Pantino from Rapu-Rapu, Albay. Shout out po sa inyo lahat dyan. At sa magpapa-shout out, magsabi lang po kayo. Diyan po pala sa Albay, ay marami akong kamag-anak dyan. Mga gugulin, family. Sana mapanood ninyo ito, mga pinsan ko dyan. Sa susunod na naman uli kung sinong papa-shoutout. Susunod na episode, sa shoutout ko po uli kung sino man ang gusto.